Oh, mga sir, oh. Hyundai Soluto, ah, Kia Soluto, Hyundai Reina. Parehas ng problema. Napuputol yung uh, primary clutch. Ito mga sir, oh, putol na naman. Nung last time nag-video ko nito, ah, uh, uh, putol yung ganito. Ito, Soluto, putol din. Yan. Kita nyo, naiwan. Hindi daw niya may cambio. Sabi niya, bagong palit daw to, itong secondary. Wala naman leak, pero original pa oh. Ito talaga yung problema kaya hindi niya na may cambio kasi putol din yung, baga yung push rod, putol ng primary, primary clutch. Parehas ng sakit ng Hyundai Reina. Yan oh, putol oh. Napuputol. At ang madalas palitan. Nakailang palit na kami nito. Parehas lang kasi yan ng Hyundai Reina saka Soluto. Ito. Parehas lang. So ngayon, ganyan na naman. Putol na naman. Parehas lang kasi ito eh. Kahit yung makina yata nito, parehas lang sa Soluto saka Reina eh. Wala. Isa lang, oh, nakalak. So ayan mga sir. Uh, kaya hindi na may cambio ni sir. Nagpalit na rin tayo ng primary saka secondary. Sabay na. Ayan mga sir. So ngayon bleed na lang natin yan after natin makabit.
Ikaw naman na doon. Hindi kakabit mo.
Walang battery yata.
Hindi ito.
Hindi yan, pang stars yan eh. Ayan mga sir. Ito, dukot. Ito naman dito. Sa likod ng computer box. Ayan o. Primary. Uh, clutch master yung tawag. Or primary. So ayan. Ayan natin. Parehas ng issue. Kasi isa lang yung gumawa ng Reina at saka Soluto. Putol. Kaya di may cambio. Parehas ang problema. Kia Soluto. Mga sir, Kia Soluto. Hyundai Reina, Kia Soluto, parehas lang. Ang laki pala kasi ng busina, oh. Kaya siguro nasira yung ano, clutch. Kasi ang laki ng busina eh. <laughs> Wangwang yata ito eh. Baka pulis yun.
Yan mga sir. Uh, kinakabit na lang yung primary. Uh, split na lang natin. Ilang beses na ang palit nito, napuputol. Mga sir, yung Kia Soluto na pinalitan natin ng primary clutch saka secondary. Uh, tignan nyo yung mileage nila, forty plus. Yung last time na video ko is forty din. Pagdating siguro ng forty, yun, napuputol yung ano niya. Pero di ko alam kung nagkataon lang. Pero tatlo na kasi to eh. Dalawang Hyundai Reina saka isang Kia Soluto. So, napapansin ko, laging forty plus yung mileage nila nung napuputol yung primary. So, sa nagkataon lang. Uh, ngayon, goods na. Naikakambyo na natin. Kamera. Ayan. Lahat ng kambyo pasok na. Malambot na rin. So, very good na mga sir, mga ma'am. Sa ito, panibago na naman, Kia Soluto. Pero parehas lang ng problema nung last ko na video na <clears throat> Hyundai Reina. Halos parehas lang sila ng makina eh. Kasi isa lang may gawa eh. So yun mga sir. Maraming maraming salamat po sa patuloy na subscribe, nanonood ng ating video. Sana po nakatulong at nakakuha kayo ng konting idea. Maraming maraming salamat. God bless.